Paano ba malaman ang ohms ng speaker? Iyan ang tanong ni Sir. Shoutout sa'yo, Sir Jackson Tien. Una muna, ang ohms ng speaker ay tumutukoy sa impedance o pagsalungat ng speaker sa daloy ng kuryente. Ito ay isang sukat ng paglaban ng speaker sa signal ng audio. Karaniwan sa mga speaker ay may impedance na four ohms, six ohms, eight ohms, at sixteen ohms. Ang mas mababang ohms ay nangangahulugan ng mas mataas na daloy ng kuryente at mas mataas na lakas ng tunog, ngunit ito rin ay maaring magdulot ng pag-init ng amplifier o receiver. Ngayon, paano nga ba malaman? Sa akin wala pa akong ibang idea para matukoy ko ang impedance ng speaker. Kundi gumamit ng tester, ganito lang ang ginagawa ko. Sa pinakamababang resistance ng aking tester, dyan ko nilalagay ang arrow ng aking tester. Ang positive pin ng aking tester ay doon ko ididikit sa positive ng speaker saint. Ganon din ang ginagawa ko sa negative at dyan malalaman ang impedance ng speaker. Karamihan sa mga speaker hindi tugma ang impedance ng speaker sa nakasulat kapag ginamitan mo na ng tester.